Hello guys! Welcome back sa aking channel. So for today's video ay magkukwento lang tayo about sa pagiging isang OFW. Kayo guys, anong gusto ninyo? Yung may kasama kayo sa bahay or wala? Ako kasi, okay lang naman yung may kasama sa bahay, at least yung nakakasundo mo, hindi yung sipsip. Usually sa mga ibang lahi, di ko alam ha, pero usually sa mga na-encounter ko na ibang lahi, lalo na ngayon, sa oras na ito na kasama ko dito, may isa akong kasama na itim, kulot siya. Tapos napakasipsip niya, hindi mo maintindihan yung ano niya, yung ugali niya. Minsan, hindi ka kinakausap, yung parang galit. So wala. Tapos parang kapag hindi siya nakakatulong sa trabaho dito sa kusina is parang nagsusumbong siya sa amo, nagsusumbong siya in a way na parang ako yung lumalabas na masama. Ganun yung nangyayari. So, sinabi ko naman sa kanya na hindi dapat na ganun. Dapat masaya kasi kapag yung kasundo mo yung mga kasama mo. Yung kahit na kung ano yung pagkakamali ng isa is hindi yun nakakarating sa amo. Siya kasi nakakarating, as in nakakarating talaga. Mahilig siya sa chismisan na pumupunta siya, in a way na pumupunta siya doon sa amo kasi nagsusumbong kung ano-ano mga kwento. At ako, wala. Ayoko kasi ng ganun eh, yung may kukwento lang ako. Inan, zambayan ka. <laughs> Pag-content ako. As in, mahirap na may ganun kasama mga guys. So, much better na mag-isa ka na lang, na at least kahit na anong ginagawa mo is wala kang masisisi, di ba? So, wala. Gusto ko lang maglabas ng saloobin. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, please do subscribe po and hit the bell button for more updates. Bye!